Ang tanong ko, wag mo ibahin yung usapan. Ang tanong ko, bakit ang dami-dami nakaparking dito sa...
Sinisigawan mo ako. Sinisigawan mo ako.
Ang dami-dami nakaparking. Kuya, huwag mo baguhin yung usapan.
Ay nako, nakakaloka talaga. Hindi ko talaga natapos-tapos itong pagkain ko dito sa Bunchong. May nabalitaan na naman ako, nakaka-stress talaga itong mga traffic enforcer na to. Gahaman talaga. Si Sister Diwata lang laging binabanatan. Ang angas pa. At ang sabi nga na ano, huwag daw sinis sinisigawan. Hindi naman siya sinisigawan ni Sister Diwata. Nagpapaliwanag lamang yung tao. Parang gusto niya pang banatan. Di ba? Nakakaloka. Kababaeng tao ni Sister Diwata. Ano, papatulan niya. Wala silang ibang ginagawa kundi si, nakatuon lang ang pansin nila kay ano, kay Sister Diwata. Siguro kulang lang to sa ano, sa lib libre ng pares ni ano. Dapat kasi ilibre niya siguro yan. Bigyan ng sangkatutak ng mga taba ng ng pares para mas lalong ma-high blood at tumaas ang B P ng mga gahaman na ano na yan. Enforcer na yan dyan. Di ba? Kulang na siguro sa lagay yan. Bigyan, kung, kung ako lang yan, bigyan ko yan ng maraming mga taba, taba-taba ng mga ano dyan. Para mas lalong high blood yan. Ay nako, nakakaloka. Sumabay pa sa init ng panahon.
Ang tanong ko, wag mo ibahin yung usapan. Ang tanong ko, bakit ang dami-dami nakaparking dito sa...
Sinisigawan mo ako. Sinisigawan mo ako.
Ang dami-dami nakaparking. Kuya, huwag mo baguhin yung usapan.
Diwata! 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 Diwata!
Ang puso, ang puso! Hindi mo na mahal, kala ba ako lang? Kalat natin.
Nandun na siya.